Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan guys, samahan niyo muna ako. Nandito ako ngayon guys kung saan natin makikita ang trending na si Diwata, ang Pares Overload. So ayan guys, dumating ako rito ng ten thirty. Nakapila ako hanggang eleven thirty. Sa awa <laughs> ng Diyos, hindi rin po ako nakakain kasi aabutin na ako ng lunch break. So ayan guys, papakita ko na lamang po kung gaano talaga karami. Totoo pala na napakarami pala talagang tao dito at sobrang dami ng pila. Yan guys, pero natikman ko na rin naman guys yung ang pares ni Diwata. Yan, masarap, masarap po siya. Sa halagang one hundred pesos po. Na unlimited na ang sabaw, unlimited na ang rice, at may free pa siyang isang soft drinks. So ayan, talagang ano siya guys. Ah, swak talaga ito guys sa masa. So ayan, nakita ko rin dito guys si Diwata. Mabait naman siya. Although hindi mo talaga siya makakausap talaga ng medyo matagal kasi alam mo naman natin ang kanyang business ay hindi pwedeng pabayaan. So yes, naiintindihan ko naman guys. Uh, kaya ang ginawa ko na lamang guys, nagpa-picture na lamang kami ni, uh, ni Idol na si Diwata para naman ma maipakita ko na talagang sinubukan ko. Ayan, tumambay ako dito guys sa uh, kung saan nandoon yung hingian ng sabaw. Ayan guys, tinutukan ko talaga siya ng camera. Masarap ang sabaw niya guys, malapot-lapot ng konti. So ayan, para sa mga hindi pa nakakarating dito guys, dito lang ito guys sa Pasay, kung saan nyo makikita at kung saan nyo matitikman ang luto ni Diwata, ang ating trending na Diwata Pares Overload. So ayan guys, umikot-ikot ako dyan guys, tinitingnan ko ang mga tao. Sarap na sarap talaga sila kumain. At yan guys, sa awa ng Diyos, bumalik din kami ng gabi. Nag-attempt ako na kakain, eleven thirty midnight, pero one thirty nandito pa po ako. Ayan guys, kaya medyo madilim ang aking camera. Yan. Nag-take out pa ako dyan dahil hindi ko naubos yung aking uh, <laughs> pares. Ayan guys, thank you for watching. Maraming salamat guys. Thank you so much.